So guys, ganito yung gawin nyo sa mga gustong magbayad ng voluntary contribution sa SSS. So punta lang kayo ng website nila. I-click nyo lang po dyan yung SSS. Make sure guys na naka-register na po kayo sa SSS. So ayan, punta kayo ng website nila, Social Security System. Ilalagay nyo lang dyan sa taas yung website nila. So ayan, since meron na akong record, ayan, magla-login tayo. Username at saka password lang yan. So while waiting kasi medyo mahina yung connection natin. So ayan, lalabas yan, close nyo lang yan, close lang. Tapos ayan, punta lang kayo dyan sa may reference, tapos contribution, tapos PRN payment. Yan, tapos pagka-generate nun, antayin nyo lang siya. Medyo matagal. So wait lang po tayo. So ayan, generate nyo lang po yung PRN. Tapos ganyan na po lalabas niya. Ayan. Type nyo lang po dyan, voluntary. Tapos kung anong month yung babayaran nyo. Halimbawa, October, October. Yan. Tapos select nyo lang dyan guys kung magkano ang binabayaran nyo monthly. Kasi merong ano yan eh, may mataas dyan, mayroong mababa din amount. Kung ano yung gusto nyo bayaran monthly sa contribution nyo. So ako yung pinili ko dyan, yung pinaka mababa yung pinili ko, which is 560 per month. So yan, huwag nyo kalimutan yung buwan na kung ano yung babayaran yung buwan. Yan, select nyo yung payment nyo. Pinili ko yung 560, although merong mas mataas dyan. Kung marami kayong pambayad, pwede kayong pumili ng mas malaki. 560 lang kaya natin. So after nyan, submit nyo lang. Maglalabas sila ng reference number. Pwede nyo siyang bayaran sa GCash. Pwedeng over the counter, pero mas madali GCash. Ayan. So ayan lang yung ano nyo, ayan, pipiliin nyo yung payment reference number. So yun lamang guys. So sana nakatulong ako sa inyo kung paano magbayad ng voluntary contribution. Thank you for subscribing guys. Thank you.